Ah! Ano eh? Kilala ko to ah. Tol! Ah! Sa zero, idol. Bakit ang tagal mo?
Kanina pa ako doon, doon ako doon.
Buti. Dito na tayo. Ah! Ano yan? Mag-iingat ka.
Ano bang
Wala ka bang nasagupa dyan?
wala naman. Ano bang mga tinawagan mo?
Tinawagan kita. Kasi marami naghahabol sa atin. Saka, alam mo naman na yung ibang kasama natin, sila Dak, si Junji, umuwi sa kanilang bahay. Kaya, pansin ko parang kahit saan ako dumaan, maraming nag-abang sa akin. Kaya ikaw na lang yung, yung na, naisipan ko na matawagan. Alam kong hindi ka masyadong malapit, ay hindi ka masyadong mala- malayo dito.
Saan ba sila ngayon sila dun? Saan ba?
Umuwi
Hindi sila.
doon sa kanilang bahay. Tapos kung tawagan ko sila, malayo sila dito. Pero nakita ko sa mga upload nila, nandoon, do, nandoon sila doon kay forty-four. Bali, nag-risk, nag-rescue sila doon kay forty-four. Eh, wala talaga yung ibang malapitan ba?
Ano ba yung mga kalaban mo?
Okay.
Mga tauhan, mga tauhan yun ni Commander Ilaga.
Marami ba yun? Marami silang mga tao.
Si Commander Ilaga, alam kong hindi mo masyadong napansin siya noon. Si dati, pareha tayong dating Commander eh. Pero si Commander Ilaga, kasama rin natin yung Commander. Commander siya, pagbago ko noon, nagbago rin siya. Ngayon, bakit ako pinasundo niya doon? Padala siya ng dalawang tao. Pinasundo ako. Bakit mayroon siyang grupo? Yun lang ang tanong ko. Pero, pinuntahan ko yung kampo ni Commander Ilaga at nakita ko doon. Malaki talagang grupo niya. Pero hindi pa kami nakita.
Malakas, malakas ang grupo niya.
Alam mo naman yung si Commander Ilaga, walang awa din yan. Walang awa din pumatay. Kaya,
Wala pa naman akong dala ngayon. Kahit wala akong baril.
ha? Bakit hindi ka nagdala ng baril? Dapat man, naniguro ka na.
Akala ko ano, hindi ko naman alam kung ano pala, <laughs> ano pala yung puntahan natin.
Eh. Eh. Ah, okay lang yun.
May dala ako, ano, yun lang.
Ano lang?
Ano,
Ako niyan, pwede yan. Pwede yan, kalaban na yan. Alam ko magaling ka dyan. Hindi na yan. Kailangan lang natin, wala talaga akong may ibang mahanapan ng tulong ba.
okay lang, okay lang. Okay lang sa akin.
Pero ngayon, sabayan mo na, oh, sabay mo na tayo doon sa kaharian ko.
Dinala ko yung agimat ko dati, yung sa asero. Pero hindi ko ginamit noon. Eh,
Baka mag-iba naman yung isip mo pag ginamit mo yan.
kasi sinipings ko to na kung talagang magkagipitan. Talagang
Kailangan, kailangan mo nang gawin yan. Dapat gamitin mo. Pero, di ba, di ba?
hindi ko pa nagamit to.
Baka pag ginamit mo yan, baka hindi mo yan makontrol. Baka mag,
Hindi, kaya kong kontrol ito. Ano lang to? Parang panipas.
ah, parang hindi ka lang ma,
Hindi ako matatamaan nito pagka na, nagalaw, nagalaw ko yung katawan ko.
ah, pag nagamit mo yan.
Hindi ako matatamaan nito.
Okay na, okay na yan. Okay na yung agimat na yan. Basta, dili lang mag-iba yung isip mo. Baka,
Ay, hindi. Kaya, kaya ko to. Ito naman talaga ang agimat ko na tinatago-tago ko. Ito yung mga idol.
kahit na yan. Magamit na natin yan. Kaya sabayan mo na,
Pero hindi ko gagamitin ito. Aalaw muna ako sa mo. Sa lakas mo. Siguro.
hindi naman, hindi naman pwede na palagi ka na lang dito sa likod ko. Kaya pag ratratan tayo doon kasi may na sagupa ako dito.
Kanina.
Oh, nag-aabang, nag-aabang dito. Patungo sila doon.
Kaya ngayon, gamitin mo yung agimat mo at saka yung kunyal mo. Alam kong marunong ka sa kunyal. Yun mo na lang yung gamitin mo. Kasi pag dito ka, sabay-sabay tayong dalawa, baka makorner tayo. Hindi tayo makalabas ito. Kaya sa akin lang sana, maiwasan natin sila. Pero pag wala ng ibang paraan,
Saan banda yung prasyo mo?
dito, dyan, malayo pa dito.
Ay,
Hmm, galing ako sa bayan, bili ako ng pagkain, pero bakit may humarang na naman dito. Buti na lang, kala ko, pagtawag ko sa'yo kanina, wala ka na namang bakante.
di kasi, ang kaso ko talaga no, sabi ni Los, yung pamilya ko, si watak-watak kami, yung mga anak ko, saka si Los,
Hanggang ngayon, hindi mo pa nabuo yung pamilya mo.
bu nabuo ko na. Kaya nga galing ko ng bahay,
Ah, huwag na, huwag mo nung yung bahay kasi baka mag-isa ka.
kung saan ako, saan ako. Tapos, si Los kasi mag-abroad na. Kaya, nag-explore na ko sa patag. Kung tumawag ka, sabi mo, kailangan, kailangan mo ko.
Alam ko namang hindi mo, ah, siyempre, alam ko naman na hindi mo ako, alam mo naman nag-iisa ako ngayon.
Alam mo, alam mo bang, may kaibigan ka?
Wala talaga akong may ibang uh, mahingian ng tulong. So si Los, nag-iba na siya ng landas. Okay lang yun. Pero salamat at nakarating ka. Okay na. So yun mga idol, no? Ano siguro? Ah, uh, doon ka banda. At dito ako. Pagdating natin, uh, pagdating natin doon, doon na tayo magkita.
Di, ano bang uri ng kalaban mo ngayon?
Mga bandido lang yun.
Bandido lang.
Hmm. Pero wag mong ilaglang sila kasi hindi pa natin alam. Baka katulad din natin may agimat. So ingat lang.
Oo. Yung
Diyan ka.
mga idol,
Oh, oh, dandahan ka lang ha.
ingat lang.
Sige. Pero yung mga idol, no, ah, akala ko hindi dumating si Asero. Kailangan natin yung mga makalapit kami dito sa yung nag-aabang sa akin mga idol ba. Ah!
Tao. Pa. Kailangan ko ma. Hanap ng paraan. Kahapon talaga. Ayop kayo. Ba't kayo naka abang sa daan ko? May kampo pala dito. Kampo. Bayan. Pinupugaran nila. Mga nakaabang.
Sa zero. Sa zero, mga idol. Kailangan natin hindi nila mapansin. Isa-isahin natin sila. Iniwasan ko kayo. Pero bakit gusto niyo hanapin yung kamatayan niyo?
Mga idol.